Hello guys, ngayon guys, magmamakaawa tayo sa kanila guys para mabigyan tayo.
Ayan yung ano eh.
Ang guys, tanim muna tayong karot.
Ayan ang pinaka-basic.
Tanim muna tayong karot guys. May snail pala tayo, monkey yan. Tatanim tayo karot. one, ten, seven.
Ba't yung pinapakan yung puti?
Ayan guys.
Bakit di mo inapakan kanina?
Okay na guys, papagandahin natin to guys. Upgrade natin.
Napakadali na nga lang.
Mika.
Gusto mo magkaroon ng ibang scrap dyan?
Mika, wow. That is so beautiful garden.
Ha? Mga scrap, gano'n. Gusto mo ng iba-iba?
Ganda pala ng garden ni Mika guys.
Paano ba?
May big siya guys oh.
Akin na.
Pwede na yung big niya.
Wala akong malaki dyan. Kaya na akin na nga.
May tayo fruit. Oh, that is so crazy.
Ayaw mo.
Yan guys, may ano siya, ganto.
Pag ang pagka kasi ito troll, daan ka lang kasi sa gilid.
Buti guys, hindi natin gamit phantom. Yun guys. Talk now, Yuki.
Paluin mo yun. Hindi mo pinalo. Di ba mas, di ba mas nakakapang pinalo?
Yan guys, gagawa tayo ng heart guys.
Ano?
Gagawa tayo heart dito guys, oh, sa gilid.
Yan, ganun lang. Hindi mo na. Hmm.
A na lang guys, A.
Maganyan ka pa kasi. Ano ka naman babaliw? Ano mo, gumagano na naman. Ito troll ka ba, Jake? Eh, ito troll ka na.
Laki ng ano, karot. Laki ng karot.
Yan na lang. Troll. Kuha ko ano.
Pero pwede natin yan guys. Bibili mo tayo seed.
Admin, wala naman. Wala naman nakuha yung admin dun eh.
Guys, sorry guys kung mahirap pa lang ako guys ha.
Ako, ako, ako. Ay, Buddha! Anong Buddha? Ay, time clock pala. Okay. Basic lang ito matapos, Jex.
Strawberry guys, bili tayo. Natin lagay strawberry natin.
Yung subukan pa yung titik ko. Buong gilo.
Yan guys, naka-record tayo guys ha.
Ha? Sige.
Guys, naka-record tayo guys.
Gago, Jex. Taka na ulog tuloy. Aray ko.
Guys, naka-record tayo guys.
Sabi mo kasi eh. Naka-record oh.
May naka-record po dito. Nagbablog po ako. Panira po kayo. Yan guys.
Wag, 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 wag! Wag!
Hirap talaga guys kapag vlogger.
Hello? Tatapusin ko nga eh.
Tomato.
Tatapusin ko nga eh.
Guys, tayo, ano tayo.
Papalit ako account. Join ako Kay Lawrence.
Oo.
Diba, Lawrence?
Wala pa siya.
Ayaw ko yung bilhin yung tomato.
Wala pang garden guys. Hindi natin lagay yung tomato. Magkatabi dapat sila guys.
Out ako.
Papagandahin natin tong ano natin guys. Translation.
Ano, ano?
Yan guys, to.
Hmm, magkano? Eh, gawan kita ng account.
Oh, yan.
Ilagay ko yung account ko na isa.
Godly. Akin na lang kayo account.
Yung wala mga garden niya.
Hmm, ano na, gagawin ko yan. Ano? Ano mo password mo guys?
Pa, pa, palakihin ko lang.
Guys, naghanap pala tayo guys.
Palakasin ko yun, palakasin.
Yan guys, bibigyan pala tayo ni Jexikel ng ano guys.
Pugo mo.
Bibigyan daw tayo ni Jexikel ng ano guys eh.
Maglalag out ako. Wow!
Sabi mo, sabi mo kasing maingay eh.
Aray ko. Ah. Kasi,
Ito guys.
Dami mo kagad pera. Ito, four hundred.
Basic sprinkler lagay natin dito guys.
Seven hours na lang. thirty-one. twenty-four thirty-one ba birthday na?
Thirty-one.
December thirty-one. twenty twenty-five.
Yan guys. Shout out dito sa mga Shout out sa mga ano ko guys. Sa mga nakalaro ko dito guys.
Ayun eh.
Yan guys, shout out sa mga nakalaro ko guys.
Ba't wala ka nalagay na pangalan? Ay, na password.
Yan guys.
Hmm.
Yan guys, di na tayo mag-ano wala guys.
Magi, magi, magiging main <laughs> account ko to. Dito ka lang?
Hindi, hindi kami ano Jex.
Uh, kaya, magiging main account ko to eh.
May account ako. Yan guys. Hanggang dito na lang pala ang vlog ko guys. Magpo-post pa tayo guys. Oh. Subscribe and like tayo guys. So, shout out dito guys. Oh. Shout out sa'yo Yukio. Shout out sa'yo Yukio. Nakita mo na pa. Nakita mo ta. Yukio, shout out sa'yo. Shout out dito guys sa garden niya. Lahat guys, shout out dito sa mga nakalaro natin. Yun lang. Paalam.